Overshoot! Oh. Ah. Wow. Wow. GG, Sir. Nah. saya poki. ito <coughs> nangyari nangyari dito ngayon disgrasyuhi maluwag kasi nangyari sir magpas na yan na yan na ay patay kang gabi Si tutulong naman. Oh, rak-rak ng ano, salpukan talaga. Kitang-kita 'yung ano. Getang -getang yung, ano. So, yung guys, nakadalawang balik lang 'to. Pinagbawalan na nung una bumalik pa. Na salpok tuloy. Ay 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 pag diskrashia nga naman oh Brembo pa naman Brembo Ito Ito nagbigay ng lakas sa kanya eh dahil na power Oh, malakas talaga, talaga yan. Kasi ito naka-gold bolts pa siya oh Roser maning. Pero Rosie UC. si. Sigma yan. 250. Oh. naka-Bilane oh. pipe pa. Bilane pipe. Shout out Bilane. Bilane pipe. Tapos si May. ko di kumakaral. Tapos <Punjab> May din no? parang yung motor niya naging Michael Jackson no? Hi -hi -hi. oh. Hihis. Ang pangkakatawa.